Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom! Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain mga kabrum. Let's go mga kabrum! Puntahan na natin para bigyan ng pagkain. Let's go! Bibili muna tayo ng pagkain sa Jollibee mga kabrum para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum! At least nakatulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum sa natutulog sa tabi ng kalsada kahit konti. Let's go!
Uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabrum para uh, bumili na pagkain doon sa tulog sa tabi ng kalsada mga kabrum. Bumili na tayo para bigay doon. Let's go!
Let's go mga kabrum, ibigay na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Ibigay natin to, at least nakatul- nakatulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum. Let's go mga kabrum, ibigay na natin to mga kabrum. Let's go! Let's go mga kabrum, ibigay na natin itong pagkain doon sa natutulog sa kalsada. Let's go mga kabrum, let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum sa natutulog sa kalsada. Kahit konti mga kabrum, at least nakatulong tayo sa kanila. Pagkaising na sa umaga, makain sila. At tulong tayo sa kanila. Ganyan lang mga kabrum. Kahit konti man lang, tulong tayo sa kanila mga kabrum. Let's go mga kabrum, ibigay natin to sa natutulog sa kalsada. Let's go!
Uh, nandun siya mga kabrum. Lapitan natin mga kabrum para ibigay itong pagkain mga kabrum. Let's go mga kabrum, ibigay natin itong pagkain mga kabrum. Let's go mga kabrum, ibigay na natin ang pagkain mga kabrum. Let's go. Salamat sa inyong panonood mga kabrum. Let's go. Paalam.